Dahil mura nga ang isda, bumili kami ng pangdaing, guys. O, diba? Bibilad natin. May timpla na to ng suka, asin, paminta. O, ayan, tayo magbibilad na. <laughs> Guys.
Bibilad ka?
Oo. Doon, kuya, sasabit sa kanluran dito. Guys, ayan, pangalawa na tong ano, pagbibilaran ko. O, ayan na nga guys, at dahil mura nga ang isda, alam mo ba, ano ba yan? Ang manok na yan, ang ingay. 20 pesos lang per kilo. Kaya yan, sabi ko nga, dapat babalutin ito sa dahon ng saging, guys. Yung pag binalot sa dahon ng saging. So, I decided na, sabi ko, daingin na lang natin, mas masarap pa. So, ayan na nga, binibilad ko na sa init. Pinapatas ko na rin. Nasira nga ang aking bilaran. <laughs> Kaya tuloy-tuloy lang. Yan, inayos ko pa nga yung cage ng manok na to. Ang dami kasing isda. Ayan. Eh, papalitan ko sana to. Baliktad pa ang aking bilaran. <laughs> Kaya, ingay talaga ng manok na nasa tabi ko, guys. Guys, nakadalawa tayong ganito. Atin nang ibibilad. Ayun, no, nakabilad na yung iba. Ayan. O, ayan ang aking binislad, binilad. Ayan na, guys. Tapos yung isa dito ko inilagay. Ayan, no. Maghapon lang tuyo na yan sa init ng araw. O, diba?